Kakainin ko. Hi guys! Alam nyo ba yung puso ng saging ay pwedeng kainin kahit hilaw? Yung pinakaubod nito, yun ang pwede nating kainin. Yan, dito ako ngayon sa bundok, nagtitiba kami ng saging na nagugutom ako eh, kaya mimirindahin ko ang puso nito. Hiwain muna natin. Ito. Balatan natin, balatan. Para makuha natin yung pinakaubod nito. Siguro kung hindi nyo pa nasubukan to, pwede nyo ring subukan. Ah, ito na siya mga idol, oh. Maliit na lang. Ito na yung pinakailalim niya, yung parang ubod na lang siya. Oh, kakainin ko. Ito wala na to kasi ang ano na, yung pinakapuno na. O, di ba? Pwede siyang kainin. Ang lasa niya para rin siyang lasang ubod ng niyog. Kaya yun ang pag dito tayo sa bundok, ito yung pinakadabis na pwedeng mamirinda o makain natin dito pagdating sa gubat. Pag nagustuhan niyo yung video ko mga idol, pwedeng pakishare o pakipollow na rin si Hadji Vlog. Thank you!